So mga kasenyor, ito ang itsura ng peatmoss. Ayan o, ganyan. Parang hindi ko alam kung parang giniling na kahoy ito o ano. Pero ito po, pag naihalo sa lupa eh talagang nagiging buhagag dahil nga ganito ang itsura. Hello mga kasenyor. So kahapon ay hindi ako nakayari ng aking ginagawa dahil meron kaming pinuntahan. So ngayong umaga ay itutuloy ko na yung aking paghahalo ng peatmoss at saka animal manure. Medyo tanghali na rin po ngayon, mga pasado alas 9 na. Kasi nga po ay nagpa-kumpa ko, kung nagpunta pa kami sa laboratory at kuha namin ngayon yung sa every 3 months kasi nagpapakuha ko ng dugo para sa aking A1C, sa aking diabetes. So kaya kami tinanghali, kaya ako tinanghali mga kasenyor. So sige po, at samahan na lang ninyo uli ako sa aking paggagayak nitong pagtataniman ko ng mga halaman. So ito bali ang nayari ko na, nakuha ko na, anong tawag doon, yung na rotovator ko na, ayan. At saka ito yung taniman ng sibuyas. Ito naman yung taniman ko ng kamatis. Ayan. At yung kabilang dulo naman eh taniman ko ng patani. Ayan. Oh. So ito lahat eh hahaluan ko ng peatmoss. Uunahin ko lang muna itong sa sibuyas. Ito. Bali dalawang animal manure at saka isang peatmoss siguro maihahalo ko rito. Kasi hindi na maganda nga ang katanim at matigas-tigas na rin lupa. So mga kasenyor, ito ang itsura ng peatmoss. Ayan o, ganyan. Parang hindi ko alam kung parang giniling na kahoy ito o ano. Pero ito po, pag naihalo sa lupa eh talagang nagiging buhagag dahil nga ganito ang itsura.
Ganyan po, oh. Parang ihahalo ko lang na ganyan. Ayan. Oh, ganyan. At saka ko ikukuha ng yan. At saka ko hahaluin ng aking mini rotovator. Ganyan. Mga kasenyor, kaya ko hinaluan ng peatmoss itong aking taniman ng sibuyas ay dahil nga sa dalawang taniman na, dalawang summer na ang hindi ko inaanihan ng maganda itong aking tatamnan ng sibuyas. At yun nga ang napansin ko, medyo matigas na yung lupa. Eh hindi na makalaki yung sibuyas at saka para bang kulang na ng nutrient na nakukuha sa lupa. Kahit nilalagyan ko ng pataba, eh hindi gumaganda at saka yung nagkakaroon ng sakit, parang nabubulok yung laman. Eh, siguro nga at saka nga dahil sa naiipit pa siguro nung medyo matigas na lupa. Kaya ko naisipan na lagyan na uli ng peatmoss at para nga maging maluwag yung buhaghag yung lupa. Yun nga ang ginagawa ng peatmoss. Sige, tama na muna. So ayan na mga kasenyor, naisabog ko na yung peatmoss. So gagamitan ko naman ngayon ng mini rotovator para mahalo. Ayan. Ito yung aking gagamitin. At pagkatapos kong mahalo, lalagyan ko ng tain ng animal manure. Yan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
<clears throat> Mga kasenyor, piruya yung ginagamit ko.
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Sinasamantala ko lang itong kwan mga kasenyor, medyo <clears throat> mainit na, ay malamig na umaga. <clears throat> So ito naman mga kasenyor yung gagamitin ko. Ito. Ayan. Para mapantay kong mabuti.
Ginagamitan ko din mga kasenyor ng walis para ba mawala yung nakaguhit sa plat. Para pagka dinilig ko ay yung tubig parehas lang ang takbo, hindi yung pupuntahan ng tubig yung nakaguhit. Na kung napapansin nga ninyo, ayun ay yung may malalalim na guhit na siguro may mga bato na naiipit dun sa pinangpapantay ko kanina. So yun ang inaalis ko para pag dinilig ko, diretso lang yung tubig, hindi pupuntahan yung malalim na nakaguhit na yun sa ibabaw ng plat.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand.
Ngayon mga kasenyor, naayos ko na yung kwan, yung itong kabilang panig sa east side ng aking garden. Ayan. Ayan. So kukunin ko na lang yan. Babasain ko na lang mga kasenyor at nang kumapit yung mga lupa. At doon naman ako sa isang panig pupunta. Para lang huwag makuha ng hangin.
Baka mamayang hapon eh matamnan ko itong sibuyas dahil nakabili na ako ng punla, eh hindi ko pa nga naigagayak ito. So siguro mamayang hapon pagkagaling namin sa bangko, eh <clears throat> baka makapagtanim. Oh, mga kasenyor, nakatapos na ako nung pag-aayos ng aking tatamnan ng sibuyas at kamatis. Oh, ito na yung aking nayari. So ayan oh. Dito yung sibuyas. Diyan. At dito naman yung yan naman yung kamatis. <clears throat> At doon naman siguro kung maitatanim na yung ibang klaseng halaman, baka yung patani doon ko na ilagay. O sige mga kasenyor, at maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin. Total ay tanghali naman na. Ibig ko sabihin eh mainit na. Kaya siguro mamayang hapon na ako uli gagawa nung kabila. O sige po mga kasenyor, babay na.